Oh, ito na guys, ang ginawa nating patidit in Bisaya. Guys, sa uh, araw na ito ay gagawa tayo ng isa sa lumang laruan ng mga bata noong nineteen eighties at saka nineties. Parang itong motor, no, motorsiklo, pero ulo lang, walang katawan. Sa Bisaya ay tinatawag namin itong patidit, no? So, narito ang mga gagamitin natin. Para panoorin niyo, simple lang. Hindi niyo subukan sa inyong tahanan din, ipalaro sa inyong mga bata. Ito ay makalumang laruan nung wala pang mga mga sasakyan na mga plastic o yung mga remote na mga laruang pambata ngayon. Wala pang gadget. So ito ang aming mga laruan noon sa mga bata noong nineteen eighties saka nineties. So panoorin niyo kung paano ito gawin. Pwede niyong subukan at ipalaro sa inyong mga bata. Okay guys, ito ang ating mga kagamitan. Ito, uh, tin can, kahit anong lata gusto ninyong magamit, no? Then itong tsinelas. Ito ang ating butasan, then lagyan natin ng gulong. Ang gulong din ay galing din sa tsinelas, no? At saka itong kawayan na uh, dito natin ituhog yung tsinelas. Uh, pwede rin kahoy, basta hindi lang siya malaki, ganito lang. So ito. So gagawa tayo ng uh, laruan ng mga nineteen eighties at saka nineties, okay? Oh, ito na guys, ang ginawa nating patidit in Bisaya. Uh, hiwain mo na niyo itong tsinelas, no? Gawin ganito. Ganito ang kanyang pagkayari, no? So simple lang. Hindi masyado itong magandang pagkagawa, pero ito talaga ang pagkagawa niya. Then magbutas kayo ng lata. Butasan niyo pag, pagkatapos ay italin niya sa tsinelas. Then gawa din kayo ng gulong. Then yung kawayan, ganoon. Oh. So pagkatapos ay ituhog. So ito na ang step by step. So madali lang siyang gawin, no? Ito ay talagang pinakasimple lang na kayarian ng ganitong laruan. Ito ang aming laruan noong nineteen eighties, no? So subukan natin kung tumunog ba siya guys. Kung may tunog ba kung atin na itong uh, Ipatakbo, no? O, yan. May tunog, di ba? O, di ba? So, ito ang aming laro noon, no? Patidit. Hmm. Talagang tumunog siya, guys. Okay. So, ito pwede ninyong pwede kayong gumawa sa bahay ninyo. Ipalaro ninyo sa mga anak ninyo para masubukan din nila yung mga larong pangbata noon, yung mga nineteen eighties at saka nineties. Talagang maganda ito. Uh, hindi, hindi ka mag-invest ng maraming <laughs> pera dito. O, free lahat, no? O, diba? Ang astig kasi dito itong sounds niya. Hmm. Pag tumakbo talagang may sounds. No? Okay. So, sana ay ito, sumubok din kayo dito, no? Larong pangbata noong nineteen eighties at nineties. Okay, magandang araw sa ating lahat.